Ibinahagi ng aktres na si Claudine Barretto sa social media na pinadalhan siya ng kanyang kapatid na si Gretchen Barretto ng iPad bilang regalo para i-spoil siya at para gumaan ang pakiramdam. Sa isang panayam kamakailan, ibinahagi ni Claudine Barretto ang relasyon nila ni Gretchen Barretto. Aniya, kahit hindi sila madalas mag-usap ni Greta, okay naman sila. Sa isang kamakailang post sa social media, ibinahagi ni Claudine ang kamakailang regalo na ibinigay sa kanya ng kanyang ate Gretchen. Ito ay isang iPad at tiyak na masaya ang nakababatang Barretto tungkol dito. Shout out to my ate Gretchen for my new iPad and keyboard and pen. I'm so spoiled, isinulat niya. Ibinahagi ni Claudine na siya ay may sakit at hindi maaaring pumunta ang kanyang kapatid na babae para alagaan siya dahil nakakahawa ang sakit niya. Dahil dito, binigyan ni Greta ng bagong gadget ang kanyang nakababatang kapatid. When she finds out I need something or my cell phone or iPad is not updated, she will always gift me without me saying. Thank you so much to my ate, you're the sweetest, please pray for my speedy recovery, dagdag pa ni Claudine Barretto. Wish din ng netizens na nag-comment na magkaroon ng kapatid na tulad ni Gretchen habang may mga nag-wish din ng mabilis na paggaling ni Claudine.